Hello mga kabi, nag-walk around tayo dito sa SM MOA. Tapos naglakad-lakad tayo dito. May nakita akong kapatid ni Victor Magtanggol. Nakatambay ditong estatwa. Oh, ayan, may nakatambay na estatwa dito. Ang laki. Mas maganda yata to. Mas maganda yata to kay Victor Magtanggol kasi nakatambay siya. Oh. Ayan, oh. Oh, ganda. Ayan, ganda oh. Ano kayang estatwa to? Siguro kapatid ni Victor Statue to dun sa Bridgetown. Ganda. Ano? O kaya barkada ni ano to? Victor Statue to. Barkada niya. Ayan, laki oh. Wow, laki. Ayan oh. Kapatid ni Victor Statue to. Barkada niya. Nakatambay yung estatwa dito. Ayan oh. Ayan oh. Yun yung SM MOA. Yun yung mga carousel oh. Mukhang mas maganda tong statue na to kay Victor. Laki oh. Nakatambay siya oh. Naka-headphone pa. Ayan. So ayan guys. Yung napansin ko ditong nakita kong kakaiba. Laki. Nakatambay lang siya, nakatayo. Ayan, may headset. Ayan. Yan oh, ganda ng MOA. Ganda ng MOA area oh. Yan oh. Ganda sa MOA. Yun yung MOA. Yun yung globe. Yun yung globe. Ang ganda oh. Oh, ganda. Tapos ayun yung nakatambay na statue oh. Kaibigan ni Victor. Ayun oh, yung Victor statue, kaibigan ni Victor. Ano kayang estatwa yan? Ganda oh. Ganda. Ganda sa MOA. Yung globe. Ang laki.